Sa Pilipinas, isa sa mga paboritong putahe ng maraming tao ay ang manok na marinated at maanghang. Ito ang sikretong pampasarap sa kahit anong okasyon, mula sa simpleng handaan sa bahay hanggang sa malalaking selebrasyon sa barangay. Ang manok na ito ay may kasamang espesyal na timpla, nagbibigay ng tamang balanse ng alat, asim, at anghang na siguradong magpapasarap sa bawat kagat. Ang proseso ng pagbili ng marinated spicy chicken sa Pilipinas ay isang karanasang kakaiba at kasiyasiyang pagnanasa para sa karamihan. Karaniwan, ang mga tindahan ng manok na ito ay matatagpuan sa mga palengke, karinderya, o mga tindahan sa kanto ng mga lansangan. Ngunit mayroon ding mga espesyal na tindahan na kilala sa kanilang mga masarap na timpla at sikat na manok na inihahain. Sa pagpasok sa isang tindahan ng marinated spicy chicken, agad kang sasalubungin ng makahumaling na amoy ng mga sangkap na naglalaman ng bawang, sibuyas, paminta at mga espesyal na rekado na pinatutunayan ang kanilang reputasyon. Ang mga manok ay nakalagay sa mga malalaking kaserola o lalagyan na ang ilan ay nasa ibabaw ng malalaking sigawan o barbecue grill. Ang kulay at amoy pa lamang ay sapat ng magpaalab sa iyong mga pandama. Kapag pumili ka na ng iyong manok, madalas na ang mga tindahan ay nag-aalok ng mga pagpipilian kung gaano karaming piraso ng manok ang nais mong bilhin. Maaari kang pumili mula sa mga pekeng o pamilya-sized na bahagi, depende sa dami ng iyong kasama o ang iyong gutom. Karaniwan, ang mga nagtitinda ay mababait at handang magbigay ng rekomendasyon depende sa iyong panlasa at dami ng pagkain na kailangan mo. Isang kakaibang aspeto ng pagbili ng marinated spicy chicken sa Pilipinas ay ang proseso ng pagnilay-nilay kung gaano kalaki ang iyong budget. Ang mga tindahan ay may iba't ibang presyo depende sa kalidad ng manok, dami ng timpla, at kung gaano karami ang bibilhin mo. Madalas, ang mga tindahan ay may mga promosyon o diskwento para sa mga bulk orders o mga regular na customer. Ang kakayahang makipagnegosyo ay karaniwang kinakailangan, kaya't hindi ka mag-aalinlangan na hilingin ang pinakamahusay na deal para sa iyong pera. Pagkatapos ng pagpili at pagbabayad, ang iyong manok ay maaaring ilagay sa isang plastic na lalagyan o papel na nakabalot sa banig, tiyak na mainit-init pa mula sa pagkakaluto. Ang kasiyahan at excitement sa pag-uwi ng marinated spicy chicken ay walang katulad. Ang amoy nito ay naglalakbay sa iyong kotse o sa pampublikong sasakyan, na nagpapakulo pa lalo ng iyong kagustuhan na simulan na agad ang pagkain. Sa pagdating sa bahay, hindi ka mag-aatubiling buksan agad ang lalagyan ng iyong manok. Ang pagsilip pa lamang ay sapat ng magpalasap ng luha sa iyong bibig. Ang mga piraso ng manok ay maaaring kasamaan ng mga tambok na bahagi tulad ng balat at taba na puno ng lasa at lasa. Hindi mo maitatanggi ang tukso na subukan ito agad, Ngunit madalas, ang tamang paraan ay hayaan itong mamarinade pa sa loob ng ilang minuto upang mas maging lasapin ang kahalagahan ng bawat sipa. Ang paghahanda para sa pagluluto ng manok ay karaniwang masaya at nakakapagpasaya. Ang mga manok ay maaaring ihain ng simple lamang, kasama ang mainit na kanin at sawsawan ng toyo, o maaari ring gawing mas masarap at magarbong panghanda sa pagdiriwang tulad ng inihaw na gulay o mga pritong saging. Ang mahalaga ay ang pagmamahal at pagpapahalaga na ibinibigay sa paghahanda ng pagkain na nagbibigay ng di malilimutang karanasan sa lahat ng sangkatauhan. Sa kabuuan, ang pagbili ng marinated spicy chicken sa Pilipinas ay hindi lamang simpleng gawain. Ito ay isang karanasang kultural na nagdudulot ng kasiyahan at kasayahan sa bawat bahagi ng proseso, mula sa pagpili at pagbili hanggang sa paghahanda at pagluluto, ang manok na ito ay nagbibigay ng pampasarap at pagkakaiba sa bawat okasyon. Ito ay isang taimtim na pagnanasa na nagsisilbing tagapag-ugnay ng mga Pilipino sa kanilang mga tradisyon at kultura, pati na rin ang isa't isa bilang isang komunidad.